What's up, mga ka-vlogs? So karon, mga ka-vlogs, sa kagabion, mga ka-vlogs, no. So late upload ta sa atuang video. So karon, mga ka-vlogs, naa mi diri karon sa simbahan. So managkot din mi ani, no. So nagpalit mi diri kandila. So sa mga bag-o diha na akong followers o sa mga hindi pa naka-subscribe sa akoang YouTube channel, so please subscribe sa CYRIL J VLOGG. So makita lang niyo sa ubos na dire. So mo na naka manamig palit diri og kandila kay managkot mi diri sa simbahan sa Tuburan, mga ka-vlogs. So nganong managkot mi kay because pista man diri, so panagsara ni sa usa ka tuig, no. So karon kay nami diri mao ni dagkutanan, so nami diri mao na kadaghanan, no. So muna panagsara man sa pista, so managkot kita. Bisag dili pa pista, pwede sa anytime pwede ta managkot, no, na tay time. So karon, mga ka-vlog, so mao na to ang gibuhat, no, ato ang gidagkutan sa kuang partner ang kandila nga gipalit and then gibutang diha. So mao na siya niya and then pray, silent praying. So mao na siya, no, among gibuhat, no. Unya karon, mga ka-vlogs, kay human nami pagpanagkot, mga ka-vlogs, no. So mao ni ang gibuhat ni nanay kung giunsa ang pag kaning upang pagpangadji or pagpangampo, no, kanang iwarawara ang kandila. So kami wala lang mi nagpaingana. So among gibuhat, nagdagkot lang mi diri and then among gibutang and then diha na sad mi mag-pray. And then karon kay moadto namin dito kay tawag ani nga nakaibutang or ipahid ini. So ako ang partner mo palit siya sampagita. So wala ko kasimot ani unsay humot sa sampagita. So gipatry ko, na curious ko, wa sa ko nasimot. So sampagita man dito diay. So karon kay nipalit na akong partner og sampagita. Nya karon naglinya nami diring dapita, naghuwat kung kanus-a mugamay ang linya para makasulod nami didto. O karon kay mosulod na ako ang partner kay lang para mablessingan sad mi always ni God nga mao ni amo ang ginabuhat, oh, always. So mo na bisag dili pa pista, so always gid mi na mag-pray ni God. So dapat mao na ato ang buhaton matag adlaw niyo, mga ka-vlogs, no. So karon nagpaabot mi karon sa makagawas ang uban diri para makasulod na ako ang partner. Og karon kay human namig butang didto, akong partner ay niadto butang and then padung na mi uli. So mo na siya, mga ka-vlogs, no, update lang. So late upload lang ni sa akong video nga pista sa Tuburan, mga ka-vlogs. So ingani ang pista sa Tuburan, enjoy kayo and peaceful. God bless.